Uy, oh. Gulat ako dun ah. Abangan nyo yung surpresa na sa pagbakasyon namin sa aking tatay. Surprise yun. Wala siyang what's up mga kawordi natin dyan. Panibagong vlog. Panibagong araw na naman tayo. Ito, bagong umaga na naman at bagong maliwanag. <laughs> Time check is 7:27 ng umaga. Kumusta kayo dyan mga kawerdi natin? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Shout out sa mga kaibigan natin, kawerdi natin dyan sa sulok ng mundo. Ito pa rin, paikot-ikot pa rin dito sa paligid ng garden area. Yan o. May aso dito na laging sumusunod sa akin eh. Nasaan na kaya? Napunta rito sa... Huwag kang pupunta dyan sa swimming pool. Baka malunod ka dyan. Hindi no. Huwag kang pupunta dyan. Huwag ka dyan. Mahulog ka dyan. Pupunta-punta ka dyan sa... Mahulog ka dyan sa baba. Diyan. Diyan. Ito. Go. Don't that. Huh? Don't one. Right. Where? Ha. Yan. Malunod ka dyan. Makulit siya eh. Mahilig kasi mag-ikot-ikot sa mga kung anong kinakain. Baka mahulog yan, yari siya. Ano yun sabi ko kanina? Uy, oh. Gulat ako dun ah. Bira naman. Nag-isip ako ng kwan, nagulat ako dun sa ibon na nag-away. Bumaba. Ewan ko kung nakuha na ko na yun ng video. Yung pagbaba nila. <laughs> Sabi, uy! <laughs> Ganyan pa ako eh. Ang bira naman. Yan o. Ganyan na naman kayo. Nakaakyat na siya. May mga ibon kasi dito na nagkuan. Kulit-kulit ko minsan. <laughs> Bigla ka na lang. Lalapitan ka mga yan pag kuan. Yung mga ibon na yan. Nakalimutan ko ng pangalan ng kanyan na ibon. Pero sa tawag sa kuan, sa probinsya namin mga pirok-pirok. Saan kaya pumunta na yung pusa, aso na yan?
Oh, nandiyan ka na naman. Sa nagsuot-suot yung pusa na to. Ay, aso na to. <laughs> May tanim ako rito na duranta. Namulaklak na siya. Yan. Ito. Mabangong bulaklak niyan. Yung duranta na to. Saka yan, oh. Yan. Kunti pa lang yung bunga niya. Ay, bulaklak niya. Yan ang dahon ng duranta. Yan. Yan. Yan ang dahon ng duranta namin dito. Na halaman. So, may isa rin dito. May isa. Yan. Yan. Maraming salamat sa mga nanood sa aking vlog. Yung last vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Yan. Ano. Yung star na kapis, dito na lang naka-display sa labas. Pero may ilaw yan paggabi. Pinapailaw yan. May nakalagay na ilaw sa loob niya. Yung bulb. Matibay yan kahit umuulan, uminit, matibay. Hindi siya nasisira. Kasi yung kapis yan, kapis. Gawa sa kapis. Gawa sa kapis yan na halaman. Ah, na star. Dito lang tayo paikot-ikot. Vlog, vlog, vlog. Yan. 1 month na lang. Pwede na magbabakasyon na. Matry ko na tong action cam ko na camera sa dagat. Biyahe-biyahe. Eh, maganda kasi yung habang nagta-travel na nagba-vlog para may iba naman ng ma-upload natin sa ating channel para ma-monetize na tayo. Para masubukan natin din ang makasahod. Sana pala rin talaga tayo. Yeah. Vlog-vlog muna tayo kasi maganda na lang pag naka-bakasyon ako, yun, may mga may papakita. Pero kung kikita na ako, kung sakali, full time vlog na ako para kasi yung kinikita natin sa pagtrabaho medyo makaliitan. Kaya naisip ko na ganito, yung mag-vlog. Kung sakaling kikita, itry ko nga mapunta sa mga iba't ibang lugar. Yan, para may mga mapanood na magaganda. Ako kasi dito sa trabaho ko, eh, yung iba ayaw naman may sama sa vlog. Ay, hindi naman natin pwedeng pilitin. Kung nila yun, choice nila yun. Kaya kadalasan ako yung nakikita lagi sa vlog, sa aking vlog. Pero tiyaga-tiyaga na lang. Tingnan nyo yung kuan, yung tinatawag dito na sa amin na halaman na yung dapo. May tumubo sa may butas, sa may pader. Kaya tingnan nyo, mga kawero din natin dyan.
Ayan na, tumubo siya. Tumubo siya sa pagitan ng kwan, box ng kuryente dati. Tumubo siya eh. Doon siya kumapit. Pero dinidiligan ko naman para mabuhay siya. Pag lumaki na, pwede na siyang ilipat. Pero yung gayang kaliit, pwede naman ilipat. Pero parang design na yun dyan. Baka gulatin na naman tayo ng ibon dito. <laughs> Gulat ako kanina eh. Kuwan ako sa hindi ako may iniisip ako na kan eh. Hindi tuloy ko na kan, napasigaw tuloy. <laughs> Dahil sa ibon na kan. Ewan ko kung nabidyohan ko yun kanina. Eh, nag-iisip pa ako kung anong sasabihin ko eh. Biglang may bumulaga sa akin na ibon. <laughs> Mga kawierdi natin dyan, abangan nyo ang mga magagandang i-upload ko. Enjoyment. Antay-antay lang kayo. Ngayon na pagtiyagaan niyo muna to. Itong ginagawa kong raw vlog ngayon. Pero actually mga raw vlog talaga ang kuwan ko ng vlog ko. Kung ano yung nagagawa ko, yun lang. May mga excited din na kuwan, na part sa mga vlog. Abangan nyo yung surpresa na sa pagbakasyon namin sa aking tatay. Surprise yun. Wala siyang alam na magbabakasyon kami. Parang i-surprise lang namin sa birthday niya. Kasi hindi asahan na magbakasyon kami. Kaya abangan nyo yung surpresa na gawin namin sa birthday niya. Yan. Kasama na rin ng bonding, bonding, bonding doon, mga kapatid ko. Mga kawierdi natin dyan. See you next vlogs. Bye-bye!